Dumako na tayo sa kabisera ng bansa kung saan magtutuos ang dating magkakamping sina Mayor Honey Lacuna, dating alkaldeng si Isko Moreno at ilan pang mga kandidato. May live update ang ating lead news correspondent na si Tristan Nodalo mula Maynila. Tristan.
Menchu, nagsimula na ang proclamation rally event ni re-electionist Manila Mayor Honey Lacuna dito sa Sampaloc District. At kung titignan nyo yung nasa paligid ko ngayon, dumaragsa na rin yung mga taga-suporta ni Mayor Lacuna sa kabila ng pagkaiba-iba kanina ng lagay ng panahon. Kanina sobrang init, bahagyang umambon, pero ngayon uh, tumutuloy, tuloy-tuloy na yung pagdagsa ng mga taga-suporta ni Lacuna. At ngayon naman, batid natin na magiging mahirap ang laban ni Manila Mayor Honey Lacuna ngayong eleksyon twenty twenty-five dahil makakaharap niya ang kanyang dating running mate na si dating Manila Mayor Isko Moreno at ang businessman turned politician na si Sam S V Verzosa.
Maagang gumising ang mga batang Maynila sa pag-uumpisa ng pangangampanya sa local election sa Mayo. May sayawan at kantahan na agad bago pa man umarangkada ang motorcade ni dating Manila Mayor Isko Moreno. Hirit ni Moreno, tila napabayaan ang kalinisan at kapayapaan ng syudad mula nang mawala siya sa pwesto.
Dekada po to, may awa ang Diyos. Ang worry ng taong bayan ngayon, yung nangadugyot ulit ang Maynila. Second, ah, bukod sa paglilinis ng Maynila, eh, ibabalik natin ang kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila.
May panawagan din si Yorme sa klase ng pangangampanya at kahandaang magsilbi sakaling muling mahalal.
Sabi ko sa kanila, don't engage in mudslinging and all other unnecessary things that may hurt. Umasa po kayo. O, isang dekada po to, may awa ang Diyos.
Matatandaang nanalo si Moreno noong twenty nineteen bilang mayor pero hindi pinalad noong twenty twenty-two presidential elections. Ang kanyang inendorso ay si incumbent Manila Mayor Honey Lacuna. Si Lacuna naman ay sinimula na ang kampanya sa pamamagitan ng pagdalo sa isang misa sa Our Lady of Fatima Parish sa Bacood, Santa Mesa. Nag-house to house din si Mayora sa Sampaloc District. Noong nakaraang taon, hindi na itago ng alkalde ang kanyang sama ng loob kay Moreno na nangako raw na hindi na muling tatakbo sa pagka-mayor kung matatalo sa pagka-presidente.
Siyempre, ah, nakakalungkot. Ah, kami po ay nanggaling sa isang partido, isa pong pamilya na itinuturing namin. Tila ba nasira itong ah, samahan na ito sa kanya hong kagustuhan na tumakbo at bumalik sa lungsod ng Maynila.
Pero ang laban sa Maynila, hindi lang sa pagitan ni Lacuna at Moreno dahil isa rin sa mga naghahangad na masungkit ang pagkaalkalde ay ang businessman at kongresista na si Sam S V Verzosa. Sa isang motorcade din nag-umpisa ang kampanya ni S V habang nananawagan sa mga botante na sana ngayong taon bago naman ang mamuno sa lungsod.
Labing isa ang opisyal na kandidato sa pagka-mayor sa Maynila pero base sa pre-election survey ng Octa Research Group, maaaring three-way ang labanan. Si Moreno na may sixty-seven percent voters preference, habang si Verzosa naman ay may sixteen percent at Lacuna na may fifteen percent. Ang mga botante sa Maynila, hati-hati rin sa mga napipisil na kandidato.
Yung dati na, para at least dire-diretso na, di ba? Dating Mayor Lacuna. Okay naman siya eh. Wala na tayong masasabi pa eh.
Yes, si Sam Verzosa. Bago naman para malaman natin kung ano magiging resulta ng Maynila.
Ang gusto ko yung dati, si Isko.
Sino?
Isko.
Bakit po?
Ay, yan ang gusto ko eh. Kababayan ko yun. <laughs>
Mencho, ang inyong nakikita ay ang live na kuha mula dito sa Sampaloc District sa Manila kung saan dumadagsa na yung taga-suporta ni re-electionist Mayor Honey Lacuna. Kanina may pre-program events pero pansamantala itong nahinto dahil magbabalik daw yung kanilang programa at seven P M. At habang nag-uusap tayo ngayon ay nagaganap na rin yung proclamation rallies naman ng mga makukatang, makakatunggali ni Lacuna na sina Sam Verzosa na nasa Claro M. Recto Tondo at si Manila Mayor Isko Moreno na nagaganap naman ang proclamation rally sa Moriones, Tondo. Sinubukan din nating i-monitor yung iba pang mga kumakandidato sa pagka-mayor dito sa Manila tulad ng aktor na si Raymond Bagatsing at ang financial analyst na si Michael Say at yung anim na iba pang kandidato. Pero sa ngayon ay hindi pa sila nagbibigay ng update. Mula rito sa Maynila, balik muna dyan sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nag-uulat ng live mula Maynila.